Dahil hindi na gaano mainit ito ngayon sa garden, three P M na, itutuloy ko na ang aking planong magtanggal ng balag. Yan na guys, natanggal ko na siya dyan, yung mga balag na yan, kasi maggagamas ako dyan sa lupa na yan, tas bubungkalin ko din siya. Kasi meron tayong kitchen waste na sinasabi ko kanina, um, ibabaon ko siya dyan para maging fertilizer, mabulok pa siya habang hindi pa natin tinataniman. Di ko alam kung paanong balag ba yung gagawin ko dyan, pag ganyan ba ulit or isang straight na lang. Let's check na lang kung anong magagawa natin dyan para maiba naman ang itsura niya. Pero yung poste niya dyan, hindi ko yan tatanggalin, yan pa din yan. Kasi nung guys, tanggal na ako ng sombrero dyan kasi wala naman ang init yan. three P M na pala yan, magpo four. Ay, four na pala yan. four na pala yan guys. Hindi three. Kasi nga ayaw matulog ng anak ko. Dapat ang start ko niyang magtrabaho three P M dapat. Para magawa ko pa yung iba kong gagawin. Kaso nga lang yung anak ko nga, hindi natulog. Kaya yan. Okay, tapos ko nang kanin yung mga ano dyan, yung mga balag. Yan, nagamas na ako. Tapos alam niyo ba dati guys, hindi ako marunong magamas. Ngayon, kakapanood ko, ang galing-galing ko na magamas guys. Kita ko lang kasi kila mama kung paano magamas. Tinitignan ko lang kung paano hanggang sa gumaling na ako guys. Tignan niyo yan, di ba? Ang bilis-bilis ko. Charot! Ang galing ko dyan guys. Napakaka-proud. Dati hindi ako marunong manggamas. Ngayon marunong na ako guys. Isang hapdi-hapdi niya sa palad. Kahit makalyo naman ang palad ko, pero mahapdi pa din pag nasobrahan ka ng gamas. Tas yan pa din, tataniman natin ulit. Sitaw pa din siguro ang tatanim ko dyan guys. Kasi maganda yung ano niya dyan, yung area na dyan, malawak, malaki, or madami kang maitatanim. Pero parang plano ko din iba na lang kaya itanim ko dyan. Pero paano ba? Hindi ko na nga maalam kung paano ba. Hindi kasi ako marunong naman talaga mag-garden. Wala lang, libangan ko lang. Malay mo this time. Tas yun na nga guys, hindi na ako nakatiis. Nabasag nga pala yung isa kong upuan kanina, yung color blue. Nabasag pala yun guys. Yung inupuan ko na yun. Tas yan, kumuha ko ng bangkito na panlabayan. Kinuha ko kasi hindi na kinaya ang ngalay nung ano ko, nung binti ko, tsaka nung puwet ko. Ang ngalay sa bewang na walang upuan. Tas yun na, kumuha din ako ng tubig. Yan, nagpapahinga din ako dyan, nag-inom-inom ng tubig. Kasi nauhaw na din ako. Yun lang, ginawa ko dyan ng buong ano hapon. Hanggang sa dumilim na yun dyan, yan lang ginawa ko. Tas yung anak ko kasi wala, nandun sa kapitbahay. Hinatid ko doon kay mama kasi gusto daw niya si mami lang niya. Yun, hinatid ko. Tas nga, nakapag-garden-garden ako. Tas mamaya, pupunta yan siya dyan, mag ano-ano sa akin. Mag, tawag nito. Makiki-garden din. Alam niyo naman yung anak ko. Makikisali-sali.
Thanks for watching. Bye!